Oh, ayan. Dito sa amin, ganito lang kami dito, ayan. Yung bangka papunta roon. Yan, managat na yan sila. Pupunta na yan sila. Ayun, oh. High low tide. Daming basura. Oh. Ito yung acacia, oh, na Centennial Tree. Kaya dito ako tumatambay, umaakyat dito sa bangka. Kahirap magsalita. Nag high tide kasi kaya ang daming basura. Oh. Ang dagat na ano. Kasi pagka naman nasa dagat na, ayun oh, may basura oh. Nasa dagat na, hahampas dito sa da- dalampasigan yun. Mm. Mm. Dadalhin ng alon dito sa dalampasigan. Kaya ayan, tingnan mo. Aso ng kapitbahay namin. Maamo. Yun sa amin puti yun. Hmm. Hmm, ano mo? Ika. Ang daming kalokohan. Tutu! Oh. Diba? Hindi ko nga alam bakit umamo sa akin to eh. Oh. <laughs> Ning kaba ning ano pa talaga siya oh, umakyat pa oh. Tutu! Ah. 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 Yan naman. Nasa dagat pa rin ako. Pero may lumapit sa akin oh. Yan mo. Hindi ko nga alam eh kung bakit nagkaganito tong aso sa akin. Hmm. <laughs> Nasudipan ka. Nakurat ko. Nagulat ako. Biglang humatsing. Oh, naog na ko. Naog na. Naog na. Naog na ba? Naog na. <laughs> Gahi kay pa ka naog no. Oh, naog na. Oh.
No, naglalakad oh. Oh, di ba? Ganyan lang siya. Pal- mga- Pagka umalis siya, naglalakad. Pag nakita ako, lumalapit. Ayan guys, oh. Uma umaalis na yung mga nan ng mangisda. Pusit-pusit yata ang kukunin nila. Ba't parang kahirap magsalita? Ano, pusit, pusit ang kunin nila. Yan, ingat kayo. Kaysa paandarin na nila yan.